Umakyat na sa isang bilyong piso ang pinsala ng El Niño sa agrikultura sa bansa. Sa San Miguel, Bulacan, umaaray na ang mga magsasaka dahil ekta-ektaryang palayan ang tuyo na. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Malalim na ang bitak. Matigas na rin ang lupa at natutuyo ang mga pananim. Iyan ang sitwasyon ngayon sa mga palayan sa San Miguel, Bulacan na lubusan ng napinsala ng El Niño. Sa ekta-ektaryang lupain, mangilan-ngilan na lang ang mga palay na pwedeng maani. Ang nasa isang libo at limang daang ektarya, hindi na mapapakinabangan. Kabilang ang isa't kalahating ektaryang palayan ng pamilya Pascual. Limas ang lahat ng aani nilang palay ngayong Abril.
Diyan po namin lahat kinukuha yung maintenance po namin at saka pagkain. Siyempre po, eh, sa hirap po ng magsaka, lalo na yung asawa ko. Madaling araw po, lumulusong na para yung tubig makuha namin. Hirap na hirap po kami lahat. Lalo po ngayon, namatay yung palay. Pag po nakikita namin ganito yung bukid, siyempre po, nalalata po kami, nanghihina po kami. Tagal po namin inalagaan. Tapos nawala pong bigla.
Maganda raw ang lagay ng lupa nang magtanim sila, pero dahil sa init ng panahon, natuyo ito agad. Ang problema pa, wala ring dumadaloy na tubig sa irigasyon. Wala na ring tumutulong tubig sa poso. Si Abelardo Magtalas, nagpagawa pa ng poso. Isinakripisyo niya ang supply ng tubig sa bahay pero hindi rin gumana.
Para naghahati na. Mas mahal yung tubig, mas malamang yung sa bukid kaysa sa bahay. Akala nila maisasalba yung palay. Ano pala, hindi naman pala. Hirap nga, mahal ng maintenance doon. Ala pang makuha ng tubig.
Higit dalawang daang milyong piso na ang pinsala ng El Niño sa agrikultura sa San Miguel, Bulacan. Pero sa buong bansa, aabot na yan sa lampas bilyong piso. Ayon sa United Nations World Meteorological Organization, humihina na ang El Niño pero patuloy na mararamdaman ang epekto nito. Tatagal pa ang above normal temperature o mas mainit na panahon hanggang Mayo.
Kung tatagal ang mas mainit na panahon na tagtuyot, mahihirapan ang mga magsasaka bungkalin ang mga lupang ito at ihanda sa susunod na pagsasaka, lalo kung hindi sasapat ang tubig. Ang resulta niyan, maaantala ang kanilang pagtatanim at baka matagalan pa bago sila kumita o mabawi man lang yung lugi mula sa anihan ngayon.
Si Romeo Garcia, pilit isinasalba ang natitirang palay. Nagsimula na rin siyang magtanim ng gulay para may kainin ang pamilya.
Kung di po nga aani uli ngayon, lalong masakit po. Kasi po eh, Nakakaawa po. Katulad namin magsasaka, malaking paghihirap sa amin. Mangungutang na naman po kami sa susunod na sakahan para makapagsaka uli kami. Eh kung wala naman pong magpautang sa amin, paano pa kami pagtatanim?
Ayon sa San Miguel L G U, may crop insurance ang ilang mga magsasaka na pwede nilang gamitin pambawi sa kanilang gastos. Hinahanapan naman daw ng pagkakakitaan ang mga walang insurance.
Malaki pong tulong puro sa ating mga kababayan. Dahil lalo-lalo sa mga magsasaka, na talagang ito lang ang inaasahan nila na kailangan nating matulungan kung ano mga mga alternatibo na pwedeng uh, ibigay sa kanila ng pangkabuhayan.
Umaasa ang lokal na pamahalaan na masimula na ang dredging sa kanilang ilog para pwedeng pag-imbakan ng tubig. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.